Acid reflux. Ah, ito yung resitang gamot.
Mm.
Ang acid reflux. Oh, pangilang araw na to.
Nung nakaraan pa yan tay, nung unang seminar nagpanggabi ako 'pag iniinom ay masakit sa ulo.
Ito.
Mm, yung
Ay, kasi
yung ano niya.
tunay din to. Gamot sa acid reflux. Kaya lang to kasi kinokontrol niya lang. Tapos, pag nawala na, babalik din ulit.
Ah. Ah.
Acid reflux pa rin.
Kaya nga hindi ko na ni hindi ko nga nga ininom ta's bumalik naman ulit.
Eh, syempre, ganun talaga. Yung mga gamot na galing sa doktor.
Kaso yung
Ito nga pala yung ini- gamot na iniinom niya oh, sa acid reflux.
kaso yung side effect man ay masakit sa ulo.
Ah, pakikita ko sa inyo ngayon kung paano tinitherapy yung acid reflux at pinagagaling sa loob lang ng ilang minuto. Yun ay, kung loloobin ng Diyos, gagaling na yan. Okay? Therapy na yan. Panoorin nyo nga pala, ganito ang tamang pag-therapy ha, ng acid reflux. Ay, baba mong kamay mo. Tingnan mo yan. Tapos ayusin mo.
Hirap na pag
Yan. Para ka nang... Di ba nangangasim dito sa taas?
Hindi naman, ito lang po sa kabila. Kanina lang yung pagkakaano umiiyak ako.
Ano nga? Oh, masakit pa.
Lahat lang po.
Mahapdi. Teka. Pag nabubusog ka, mahapdi.
Minsan po, lalo 'pag hindi mainit ulo ay
Pag gutom ka, mahapdi din. Ay, nako.
Hindi ako nagugutom pero nahapdi po yung tiyan ko.
So, ano na?
Mahapdi na lang po.
Mahapdi na lang. Hindi na masakit. Oh, hindi na. Ano, pag kumain ko, wala na siya. Ang dalang payong.
Oh.
Wala na po.
Wala na.
Opo, hindi na po nahapdi.
Oh, wala na. Oh, ganun tinitira po yung acid reflux. Ito nyo, ah, sa loob lang ng ilang minuto, maaari na yan gumaling. At maaari ko ring ituro sa inyo kung paano i-therapy yung acid reflux. Ano po? Ah, connect nyo lang ako sa messenger nyo. Tinuturo ko ito sa video call. Hindi po ako nagtuturo sa chat. Kaya po kapag ako ang nagturo, dapat sa messenger.
Hmm. Tapos, ganito. Singaw. Meron din. Naku po, Mariusep, may singaw pa. Teka muna. Uh, off natin to.